Akyat na sila sa yung maliit lang na ano, mahogany.
Okay lang nila. Okay na sa ato niya. Patawa lang ka. Saya sa tao. Amo na amo na.
Wala yan sila. Ay, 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 ay. Ay, ang bigat niyan. Mabigat yan.
Lima ka puno? Ano kay kuwasa mo na?
Yan, kita na.
Iwan mo na anay isa ibalikan.
Lumusot na ang sinag ng araw.
Hindi ka na mag-ugat.
Ayan. Ayun.
Eh, dala na dito siya.
Kado ni magbagyo. Mo gani man ni ari na yun, may alpag ko para ko ituon. At yung tao na gini order ni Jeffrey, alin si do pisi ko. Hindi na nga kami ni Pani kapalagyo dito kay sila Jutay. Kay ginanervyos ko makita ko tao. Pwede ka ba ko
Motor mo po na.
Oo.
Kami sa motor na pare.
Puno ng mahogany si Leo.
Kaya kami sa akin bunga ng balik. Ako na ito na gitulo sa.
Yun na sa Leo sa taas oh.
Eh, paliguan to lang matuto ito.
Ayan. Doon na sa taas si Leo. Oops.
Madagko gani guro kung paglako
Ang ganda ng ano ngayon oh, mainit.
Doon ko na sa sulundan, hindi mo doon.
Panahon ngayon, mainit. Hindi na pa-prank ang ano later, mamaya. Mamaya, prank na naman ang ulan. Malapit nang matapos. Pangatlong puno na yan. Ito oh. Daming natumpok. Wala na. Naputol na yung sa ano, taas. Ito na lang. Kapoy na si Leo. Yan oh, natumpok ng mga ano, sanga at dahon.
Ito, bueno, kami kami.
Malinis na. Tatlong puno.
Oh, last na sanga, yung maliit. Oh, wala na. Linis na.
Bukan mo ba?
May sudan pa to, ah. Malinis na. Oh, tutubo rin naman yan. Mabilis lang matubo yung mga ano sanga at ano.
Ah, damo to pangaga. Amlok guro sa kag.
Oh. Baba na si Leo. <laughs> Yan nakatumpok. Puway na ile. Pang-apat na puno. Mahogany. Nasa taas si Leo. Oops. Ayun. Ayan, oh. Diyan. Ingat-ingat lang kasi mataas. Mataas to. Ito siya. Ay, sus. Yung katapat niya ang ano. Tabi niya pala yung ano, yung santol na pinutol din. Yan ang last time na ano, tinutuan. Kinuhaan din ng mga sanga. Diyan, kabila din. Kabila, kabila na. Mahogany. Dami pa Itong mga puno ng mahogany sa likod ng bahay. Ayan, oh. Mahogany pa yan, oh. Ito kanina. Kaninang umaga nakuhaan. Tapos na din yan. Ito lang yung malapit sa bahay. Kinukuhaan ng mga sanga-sanga. Yung sa gilid ng bahay. Kasi ano, para malayo sa kapahamakan. Malayo sa disgrasya kapag tag-ulan. To. Yan ang mga ano. Mamaya kunin lang yan. Mamaya linisin din yan to. Yan, malinis din dyan. O, tatlong puno. Yun ang binunga. Ayan ang dalawang mahogany. Malinis na yan. Natutuan na yan last time. Dito wala na. Wala nang mga dahon niya. Kasi kinuha na din ng nagtuto. Naglinis. Nagputol dyan. Ayan oh. Nagstand. Puno na lang yan. Wala nang mga dahon. So pinutol yung ano niya, pang itaas. Para hindi makasagabal, no? Kapag tag-ulan. Safe tayo sa mga sanga-sanga niya at saka ano, baka maging malambot ang kanyang punuan, yung mga ugat niya. At dito yun sa gilid ng ano kasi bahay. Ayan. Tatlong puno ang nilinis dito. Yun, sa likod na yan ang mga malaking puno. At ito yung pang-apat. O yan. Wala na rin dahon. Wala na mga ano yan sanga-sanga. Kalbo na, kinalbo. Ito yung last time ng santol. Yan ang kaapat na mahogany. Yung kaapat pala na ano, na tinutuan. Tatlo doon, kabila at isa dito. Mataas ito yung isa. Isang mahogany, ayan oh. Maulan na ngayon dito sa amin. Ayan. Ayan, dyan. Need pa yan tutuan pero hindi naman masyado naman sa amin. Ayan ang kanyang mga sanga, abot pa dito sa ano, malapit sa bahay. Need pa tutuan pero wala nang ano. Ba't kasi may budget ka kasi pambayad sa pagtuto. Yan ang makapal na din dyan oh.
Ayan, malinis na dyan. Wala nang mga dahon-dahon o sanga ng mga ano dyan. Mga puno. Kinuha na rin, nilinis na doon. Nilagay namin sa ano, nilagay ng manugtuto sa likod ng bahay. Ayan. Ayun. Wala na, ang linis na. Linis na. Oh, super ano po, super green at super madabong pa dito na side. Pero dyan, yun lang ang malalapit sa bahay ang inuuna na tinutuan. Ayun. Ana.